Uy mga bay, ayan na nauwi namin ni Mahal. Hindi nakasali yung mga inumin ha. Iniwas ko yung mga inumin. Pero ang nakuha namin ng mga inumin mga bay, i- ano ko ha, ilang pakete. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. ten. ten pack of of ilimnon mga bay. Tagkuan kabuk ang laman, tag twenty, pila ba. Pero ang mga ito mga bay, na si Mahal gitabangan ko gipang iksar gyud ni Mahal mga bay, grabe. Daghan kay mga bay, uy. Unahon na to ang mga chocolate kay sayang kay chocolate. Kinahanglan na siya ikuan, isulod didto. Okay, saglit lang. Chocolate ba? Hala uy. Mga bay, grabe kadagko. Uy, sus na. Tanawa ninyo. Nama, mauna ni siya. Hmm, grabe. Ang lalaki talaga. Ayan oh, sayang kay si Mabit ba. Wala gud si Mabit diri ay. Si Mabit manggod umuwi agad. Ayan oh. Na-timing nga namin na papuntang pa pauwi kami mga bay. Ang daming laman. Para hindi makakuan ba ito yun. Pero ang intro nito mga bay, hindi talaga kami nag-video ni Mahal kasi binilisan namin, sabi niya. Eh, ang aga pa kasi eh. Sabi niya nun, huwag ka nang magkuan. Kaya ito talaga siya mga bay. Tatanawa ra ko na ninyo mga bay. Grabe kadagko. Sabi ko pa naman mag-ubos ako ng kuan. Alam nyo, humingi nga ako kay kay ano eh. Aloy, sus ko mga grabe. Ito na yun. Saglit lang. Mabilisan ito kasi. Kaya hindi kami nag-video. Si Mahal kasi. Ano, pa, ma, kailangan namin, oh, ayan, kalamian ni oh, raspberry. Si Mahal nagmamadali. Wala nang video-video. Eh, sus, alam niyo, ang dami ko pa talagang iniwan. Kasi, ang likod ko, yung pinapansin ko rin yung likod ko ba. Si Mahal man taghakot, wala man kuan mga bay. Alam niyo yung walang, ano ba yung tawag nito ha? Walang mga bag sila na maganda. Kaya ito oh. Ayan, mga bag. Mga di maganda ang bag. Ayan. Tingnan mo. Ang dami. Hindi maganda ang bag mga bay. Ayan. Upuan ko muna tong kuan na to eh. Hindi naman taguro tumabasag. Ayan oh. Lagi pang extra lang mga, hindi hinuon yan mga ano mga bay. Kay malamig man kasi dito. Ayan. Ayan, iibahin ko. Laka. Grabe uy. Ayan oh, sarap nito. Gusto to ni Siopaw. Hala, nakahakot talaga ako. Marami din ito mga bay oh. Sus, naku, takpan natin yung mga tawag ng ano. Tawag ng tanghalan. Tawag ng tanghalan. Ayan, mga chocolate. Sus, ang dagko na naman mga bay. Malalaki na naman. Abangan nyo. Mm.
Bandol-bandol na naman tong pamimigay. Sus, Ginoo ko. Grabe, ang dami talaga mga bay. Nashock ako eh. Sabi ko, hala. Sabi ko, hala. Ang dami. Yay. Ayan. Yan, mga Nesvita. Nag-ano ako ng kuan mga bay, yung para maka, makalapit ako ba sa doon kasi. Grabe. May nagdrum na naman. Ang hirap ba? Tingnan mo yun. Okay. Hindi nyo, asus ko nakita nyo itsura ko. Sobrang sakit ang ano ko, balakang ko. Oh, pagkuha ko nito mga bay, ang balakang ko. Sus, tingnan nyo. Sabi ni Mahal, oh my gosh, kadaghan anak babe eh. Labaw pa mahal. Hmm? Bisag mainit ngayon mga bay, malamig naman kasi. Hindi yan. Ang dami pa sana nito, oh, sabi ni Mahal. Bilisan mo na, babe. Tama na yan. Tama na yan. Yan. Tama na daw eh. Ang mga ito, oh. Mm. Glucerna ito, bagay to sa mga kailangan ng mga protein. Yung mga nanay ba. Pero mga bata din naman, mga ulitaw. Mga bisag kinsagod, pwede. Basta. Ayan. Itong mga nasa bag, mga ano yan. Mga paper bag, ibigay ko sa inyo. Mga paper bag yan. Mga paper bag. Hala, tama na siguro yun ang kuan ni Mahal. Di na yun maka, di na siya makakuan. Hala, ang dami. Kailangan ko na to ilagay ng bag. Di siya makakilos niyan. Ay. Yan oh. Yan. <laughs> Alam mo, binuhat ko lang talaga to mga bay. Sabi ko, bahala na talaga. Yan. Ang dami kong naiwan mga bay. Grabe. Ang dami kong naiwan. Hindi nyo lang alam. Ang dami kong naiwan. Ayan. Ayan. Basta marami akong naiwan. Itong mga kindi na to. Sabi ni Mahal, huwag mong kunin yan eh. Kindi naman yan. Sabi ko, sayang naman. Dapat kunin na lahat. Sabi niya, madalian. Bilisan mo. Bilisan mo. Maingay yan si Mahal pag siya kasama ko. Lalong lalo na pag ang kuan mo, ang dala namin yung truck niya. Ay nako. Hindi ka ganahan magkuan yan, magkuyog sa kanya kay magalit yan. Sabihin mo, bilisan, bilisan. Mm.
Hmm. Nagtatapon ko lang ba? Yan oh. Hmm. Ipalapit ko doon para di na ako magyaka diri kay nagkurog pa ni akong tuhod mga bay oh. Nagkurog pa in taon ni. Wala. Ay nako, kadaghan oy. Amigay na naman ako dito. Mga katrabaho ni Mahal. Bibigyan ko na naman. Hindi lang ito mapupunta kasi sa ano eh. Doon sa, alam niyo, sa iniisip ko nga eh, bakit ko sila bibigyan eh. Andito naman sila sa Amerika. Lagi naman sila nakakatanggap nito. Yun yung nasa isip ko. Pero, iniisip ko rin, eh bakit ko hindi sila bibigyan eh kuan naman. Kanang eh, binibili naman nila ito. Para makatipid din sila ba? Yun yun din yung naisip ko ba? Para makatipid yung mga tao. Kasi ako, ang dami eh. Oh, ayun po. Yan oh. Ayaw ka. Wala nang ano-anuhan ito. Asan kaya si Mahal? Ag, ayun na si Shirta. Naglalaro sa kuan. Pau! Ngano ka nagduwa sa fountain? Ha? Saglit, ah, maglinis ko basura. Tingnan niyo so far. Kailangan ko ng tulong ni Mahal. Uy, ano, mahirap man. Mahirap mga bay. Nasaktan na ako. Nasaktan na yung ano ko, balakang. So, ayan na siya mga bay. Hinakot na ni Mahal yung ibang mga chocolate. Pero ayan. Ang dami mga bay. Pangatlong bag na yan. So, sobra-sobra talaga. Hindi ko na maipakita yung nandito kasi kung ano to eh. Uh, ilu, in, inumin. Bawal yun ang inumin. Kaya nagtataka kayo kung bakit nagiging demonetize yung page ninyo kasi bawal yun. Bawal ang picture, bawal talaga. Ayan. Ilagay nyo sa baso. Ito, mga kuan na to eh. Ayan, mabigat to. Mabigat yan. Oh, puro yan. Puro yan mga kuan sa ilalim. Oh, mga paper, paper bag. Hindi ko na, hindi natin pwedeng kuanin to. Ayan oh. Magaganda yan, puro paper bag. Oh. Wala yata ang chocolate eh. Wala, puro paper bag talaga. So kaya swerte na tayo. So thank you mga bay. See you the next time. Follow, like, and share. Asianmama Dumpster Diving Official.